Mga kapatid, patuloy po tayo mag-aral po ng salita ng Diyos at ang pag-aaralan po natin ngayon dito po sa mga sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo one ten. Basahin natin. At sinabi pa niya sa kanyang anak, "Sa simula ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan." At ngayon po, para mabigyan din po natin ng paglilinaw itong mga tanong ninyo, basahin po natin. Brother Owen, pakipaliwanag nga po ang Genesis one one at ang Juan one one. Iisa po ba ang ibig sabihin ng mga talatang ito? Hihintayin ko po ang inyong paliwanag. Okay, basahin po natin muna yung Genesis one one at yung Juan one one. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Basahin din natin yung Juan one one. Nang pasimula, siya ang Berbo at ang Berbo ay sumasa Diyos at ang Berbo ay Diyos. Ngayon mga kapatid, balikan po natin itong Genesis one one. Dito po ay pinapakita kung papaanong nagsimula ang Diyos sa paglikha ng mga bagay-bagay, ano ho, mga nakikita at hindi nakikita. Dito po yung salitang langit, may mga bagay na hindi nakikita na nilikha ng Diyos. Ano ho? Ito po yung mga nakatira doon sa langit. Katulad po ng mga anghel at yung mga bagay na nilikha ng Diyos na hindi pa natin nakikita ng ating mga mata. Ano ho? At yun din ay hindi pa rin na sumasagi sa ating kaisipan yung mga bagay na meron sa langit. Ano ho? At dito naman sa lupa, at ito yung mga bagay na literal o nakikita ng ating mga mata, nahahawakan, ito yung mga literal na nilikha ng Diyos. So, dalawang bagay ang ating uunawain po dito. No? Mayroong espiritual na mga bagay na nilikha ang Diyos at may mga bagay na literal na nilikha ang Diyos. Ano po? Dito sa bagay na ito, no, sinasabi, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang tanong, sino po yung lumikha ng langit at ng lupa? Ngayon, nag-intro ako kanina, nagbasa po ako ng unang talata dito sa Hebreo one ten. Balikan po natin ito. Sinasabi po dito, at sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula ikaw ang Panginoon ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Malinaw po, ano ho, ang nagsasalita dito yung amang makapangyarihan sa lahat. Sinasabihan yung kanyang anak na ito po yung espiritu ng Diyos. Kasi po wala pa hong pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa sangkatauhan para ikaligtas. Yun na nga po yung Panginoon Kristo. Pero dito sa pasimula pa lang po na paglikha ng mundo at ng kalangitan, tumutukoy ito sa kanyang anak. At ngayon, natuklasan natin na yung anak na yon ay si Hesus Kristo, di pa po ba?
Kung paniniwalaan po ninyo na ito yung kasakasama ng Ama sa paglikha po ng mundo at ng kalangitan. Meaning, kung babalikan po natin ang Genesis one one, mag-ama po yung lumikha ng langit at ng lupa. Malinaw po ba yan sa atin? So yun, nakakuha na tayo ng sagot dito sa one one ng aklat ng Genesis nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Kaya balikan natin muli itong Hebreo one ten na yung tinutukoy na Panginoon na anak ng Diyos si HesusKristo. Meaning, manlilikha rin po yung kanyang anak na si HesusKristo. Siya din po yung tinatawag na berbo dito sa Juan one one. So puntahan na natin yung one one ng Juan. Nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Meaning, yung anak ng Diyos, tumutukoy ito kay Kristo na kasakasama ng Ama, ng Dios Ama, yung berbo. Kaya sa ibang salin, tinatawag siyang salita. O basahin natin sa isang salin. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Kaya po yung kahulugan po ng berbo, salita. Ano ho? At ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. So malinaw po, yung Ama at yung tinatawag na anak na tinatawag na salita. Na yung tinutukoy na anak ng Diyos, walang iba kundi si HesusKristo. Tinatawag siyang berbo, tinatawag siyang salita. Ngayon, para maintindihan natin, ituloy natin sa verse two. Anong sinasabi po sa verse two? Ito rin ng pasimula ay sumasa Diyos. Ituloy pa natin sa verse three. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. So malinaw po ba sa atin? Mag-ama po yung lumikha ng langit at ng lupa. Kasi hindi po malilikha ang langit at lupa kung wala yung kanyang anak. Malinaw po ba para sa atin? Basa tayo ng ibang salin. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Malinaw po ba? Kung itutuloy pa natin sa verse four, ang salita ang pinagmumula ng buhay. Sino yung tinutukoy na salita? Yung kanyang anak. Kaya dito ipapaliwanag sa atin ni Juan, tumutukoy ito si HesusKristo. Mamaya ipapaliwanag po natin ng word for word, ano, na kung saan makikita natin na mismo si HesusKristo yung tinutukoy dito na salita.
Ulitin po natin itong Juan one four. Ang salita ang pinagmumula ng buhay at ang buhay na ito ay ilaw dahil ito ang nagbibigay liwanag sa mga tao. Tuloy pa natin sa five. Ang ilaw na ito ay nagliliwanag sa kadiliman at hindi ito nadaig ng kadiliman. Ngayon, para maintindihan natin, meron pang isinulat si Juan doon sa unang Juan one one. So, puntahan natin din yung isinulat ni Juan. So, unang Juan one one, ito yung sinasabi ko po sa inyo para makilala natin na yung kasama ng Diyos na salita o berbo na anak ng Diyos ay ito po para makilala natin siya. Yung buhat sa pasimula, yung aming narinig, yung nakita ng aming mga mata, yung aming namasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Tuloy natin. At ang buhay ay nahayag at aming nakita at pinatotohanan at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan. Nakasama ng Ama sa atin ay nahayag. O ngayon, sino po yung kasama ng Ama sa paglikha o sa paglalang ng mundo at ng kalangitan? Tuloy natin sa verse three. Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo man ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si HesusKristo. So dito na i-reveal na yung anak ng Ama ay si HesusKristo. Yan po, malinaw po ba para sa atin? Ngayon kapatid, nakuha mo ba yung sagot do sa inyong mga itinatanong? Malinaw po yung uno-uno na lumikha ng mundo at ng kalangitan at dito sa uno-uno ng Juan na mag-ama po, na kung saan tinutukoy dito sa ating binasa sa unang Juan one tres, mag-ama po yung lumikha ng langit at ng lupa. Yan po ang pinagmulan ng lahat ng mga bagay nakikita at hindi nakikita. Ngayon mga kapatid, balikan po natin itong Genesis one one para makita natin na mag-ama po ito, nakasakasama ng ama yung kanyang anak sa paglalang. O basahin natin hanggang dos. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Tuloy natin. At ang lupa ay walang anyo at walang laman. At ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman. At ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. Meaning, dito po, yung Espiritu ng Diyos na tinutukoy ay yung kanyang anak. Ngayon mga kapatid, I-clarify natin kasi yung iba, iba ang paniniwala nila dito. Ano ho? Bagamat yun ang kanilang doctrine, hindi natin sila kinokontra dito kasi yun ang kanilang paniniwala, di ba? Dito ating ililinaw. Kasi ang kanilang paniniwala dito, yung Espiritu daw ng Diyos, tumutukoy sa banal na Espiritu. Tandaan po ninyo, iba yung salitang banal na Espiritu sa Espiritu ng Diyos. Kasi nga po, may mga doctrine sila, baka kayo ay madala ng kanilang mga aral turo, kaya ho dito sa ating channel naglilinaw lang po, no? Para mapatunayan natin na yung Espiritu ng Diyos dito sa Genesis one two, yung kanyang anak. O ngayon, basahin natin dito para patunay lang po sa mga kasulatan, hindi po ako magpapaliwanag, kundi ito ay naihayag kay Apostol Pablo ang mga bagay na yan. Para makita natin ang katotohanan, basahin natin sa sulat ni Apostol Pablo sa Colosas one seventeen. Bago pa man nilikha ang anumang bagay, naroon na si Kristo. At sa pamagitan niya, ang lahat ay nananatiling nasa kaayusan. Pansinin po ninyo ang talatang ito. Sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, bago pa man likhain ang anumang bagay, naroon na si Kristo. Nakita po ba ninyo yung salitang iyon? Naroon na si Kristo. Kung babalikan po natin yung Genesis one two, yan po yun. O ngayon, para hindi tayo magkaroon ng katulad nila na kanilang paniniwala, yun daw ang banal na Espiritu. Eh tumutukoy na nga yan sa kanyang anak. Kaya sinasabi po dito, basahin natin muli, bago pa man likhain ang anumang bagay, naroon na si Kristo. Malinaw po ba? Naroon na si Kristo. Ibig sabihin po, kung siya ang lumalang ng langit at ng lupa, meaning dito sa Genesis one two, yung Espiritu ng Diyos tumutukoy yan kay Kristo. At ngayon mga kapatid, pinalinaw pa ito ni Apostol Pablo sa kanya pa rin mga sulat, Hebreo one three. Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos. Kung ano ang Diyos ay ganun din siya. Mga kapatid, pumunta naman tayo sa ibang salin. Sa version po ng A D B. Basahin natin din ito. Palibhasa'y siyang sinag ng kanyang kaluwalhatian at tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan. Maliwanag po yan, ano ho, na kung saan yung pagkadiyos ni Kristo umaalalay sa lahat ng mga bagay. Malinaw po ba? Na kung saan mag-ama po yung lumilikha. Kaya yung sinasabi po dito sa Genesis one two, si Kristo po iyan.
Yang tinatawag na Espiritu ng Diyos. Kung kukontra sila, ay di bahala po sila. Basta tayo, pinaliwanag na ito sa atin sa pamagitan ng kasulatan na ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos ay si HesusKristo na anak ng Dios Ama. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, dito ho nilalaliman natin ang pag-aaral patungkol sa berbo sa salita ng Diyos. Ano ho? Sapagkat yung anak ng Dios Ama, napakalawak po ng ating pag-aaral patungkol kay HesusKristo. Kaya nga po yung iba, pag hindi ito kilala ang ating Panginoon HesusKristo, mabubulag sila sa katotohanan kasi hindi nila sinasaliksik ang kasulatan. Kailangan po yun na hanapin natin, alamin natin kung sino si Kristo, kung sino si Jesus na anak ng Diyos. Ngayon kapatid, ano, para patuloy natin kilalanin na yung anak ng Diyos na tinutukoy na Espiritu ng Diyos, tumutukoy sa salita ng Diyos, di ba? Siya yung berbo, which is yung ating Panginoon HesusKristo, patuloy natin kilalanin pa sa pamagitan ng kasulatan. Basahin natin ito. Mga kapatid, para lumawak po ang ating pangunawa, basahin natin ang Kawikaan eight twenty-seven. Naroon na ako nang likhain niya ang langit, maging nang likhain niya ang tagpuan ng langit at ng lupa. Dito napakalinaw no ho, na kung saan mag-ama ang lumikha ng langit at ng lupa. Alam niyo po mga kapatid, bago ko po tapusin ang bidyong ito no ho, talagang consistent po yung ating pag-aaral na mag-ama lang po sa simula. Mula doon sa Genesis, ano ho, sa Lumang Tipan, maging itong Juan one one sa Bagong Tipan, laging tinutukoy mag-ama. Ano ho? At ito, bago tapusin natin ang video, na talagang mag-ama po ang lumikha ng lahat ng mga bagay. Kung ating uunawain sa mga sulat ni Apostol Pablo, siya po yung nakakaalam na ipaunawa sa kanya para tayong bumabasa, hindi tayo makonfuse, kundi ating unawain yung mga taong pinagkatiwalaan na kung saan, katulad ni Juan, ni Apostol Pablo, di ba? Puntahan natin si Apostol Pablo. Ganito rin po ang paliwanag niya na kung saan mag-ama po ang lumikha ng mga bagay na ito. Basahin natin dito sa Aklat ng Unang Korinto eight six. Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama, na lumikha ng lahat ng bagay at nabubuhay tayo para sa Kanya. Yan ang malinaw no ho.
Nabubuhay tayo dahil yung Ama manlilikha. Yung Dios Ama, no? Ituloy natin, at may isang Panginoon lamang si HesusKristo, sa pamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay. At sa pamagitan din niya ay nabubuhay tayo ngayon. Nakita po ba ninyo? Yung Ama lumilikha ng lahat ng bagay. Yung Anak lumilikha ng lahat ng mga bagay. Meaning, yung anak na yon ay si HesusKristo. Kaya't dito sa paliwanag ni Apostol Pablo, mag-ama po. Kaya nabubuhay tayo dahil sa Ama. Nabubuhay tayo dahil sa Anak. Yan po malinaw. Ngayon kapatid, sana po nasagot po natin ang inyong katanungan dito po sa inyong itinatanong. Manatili ka sa channel na ito, mag-subscribe ka kung hindi pa, at dito magtulungan po tayo na alamin natin ang katotohanan nang sa ganon, ang Dios Ama at ang kanyang anak ang magliligtas ng ating mga kaluluwa. Ngayon kapatid, dahil malinaw na ito sa atin, kaya ang panalangin ko para sa iyo, maging doon sa mga dumaan at nakinig sa channel ito, ang panalangin ko ay huwag mawala yung katotohanan na inyong napakinggan. Tayo'y manalangin sa Dios Ama, maging sa ating Panginoon Kristo. Ama, kami nagpapasalamat sa iyong mga salita na aming napag-aralan. At ngayon, pinaunawa mo sa amin na kayo po ang lumikha ng mga bagay. Kayo ang aming sinasampalatayanan at sinasabi po sa mga kasulatan, kung kami sasampalataya sa iyo, Ama, at maging sa iyong anak na si HesusKristo, ay bibigyan mo kami ng buhay na walang hanggan. Kung kami mananatili sa iyong mga salita at aral at panghahawakan namin yung mga katotohanan na aming napakinggan. Kaya Ama, sa bawat po na nakinig ngayong araw na ito, patuloy mo silang palaguin ang kanilang pananampalataya. Maging matibay sa bawat pagsubok na tatahakin nila. Magtagumpay sila sa anumang pakana ni Satanas. Nang sa ganun ay hindi kami manlupaypay, kundi patuloy na kami lumakas at lumaban, at kami ay gamitin mo rin sa iba na maipaunawa ang mga bagay na ito upang nang sa ganon, makilala ka namin ng lubusan at maipakilala ka rin namin sa iba na hindi pa nakakakilala sa iyo. Kaya Ama, patuloy mo kaming bigyan ng kalakasan, bigyan mo kami ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong mga salita, upang kami ay gamitin mong instrumento na magpatotoo ng katotohanan sa pamamagitan ng iyong kasulatan na aming nababasa. Kaya Ama, sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.